Pa. Sige, ihatid na ang bagong kasal sa silid pangkasal. Ihanda ang salusalo. Sak, anong bastos at walang modo. Kung hindi lang talagang ipinilit ng anak ko ang kasalang ito, matagal ko nang pinawalang bisa ang kasunduan. Hintay. Bakit nagmamadali, City Lord Exi? Hindi pa ako nagbibigay pugay. Kuya Pan Wei, alam kong darating ka para iligtas ako. Ha, ano na naman to? Bagong bisita, magbibigay pugay. Ang minamahal ko ay ikakasal ngayon. Paano ako hindi darating para maghandog ng mga ulo ninyong lahat mula sa pamilya Exi? Walang galang. Ano bang problema ng taong to? Kung gusto niyong magbakbakan, kayo-kayo na lang. Huwag ninyo akong idamay. Memory import. Gumamit ang user ng walong origin points upang makapasok sa mundo ng Yunshan. Si Xian ay nag-iisang anak ng City Lord ng Yunshan. Isang tamad, lasenggo, at basagulero na ayaw mag-ensayo ng martial arts. Ikinasal siya kay Luo Xiaoyun, anak ng isang mayamang negosyante. Tandaan, pag-aalay sa Chan, isang sinaunang kasunduan kung saan kapag nagdalang tao ang dalawang pamilya at isang lalaki at babae ang isinilang, ipagkakasundo ang kanilang mga anak sa kasal paglaki. Ngunit nang lumaki si Luo Xiaoyun, umibig siya sa isang katulong na si Pan Wei at nagtanan sila. Hinabol ng mga pamilya Exi at Luo ang dalawa. Nakuha nila si Luo Xiaoyun at ikinulong, ngunit nakatakas si Pan Wei. Sa kanyang pagtakas, natagpuan ni Pan Wei ang iniwang pamana ng isang sinaunang sword demon at biglang naging isang dalubhasa. Sa loob ng tatlong taon, sunod-sunod ang swerte at lakas na nakuha ni Pan Wei, kaya't ang mga ipinadala upang hulihin siya ay napatay o malubhang nasugatan. Sa takot ng pamilya Luo sa kahihiyan, minadali nila ang kasal ngayong araw. Ngunit nang mabalitaan ni Pan Wei, mag-isa niyang sinugod ang Yunshan, tangan ang kanyang espada. Tunay ngang kakaiba ang Vajra Finger ng pamilya Exi. Ngunit tandaan ninyo, habang mas malakas ang kalaban, mas lalo akong lumalakas. Sa halip, napakinabangan ko pa ang labanang ito. Babalikan ko kayong lahat, sa loob ng isang buwan. Tandaan, ang Vajra ay isang sagradong sandata na sumasagisag sa katatagan ng diamante at kapangyarihan ng kidlat. Wala naman siyang laban. Ngunit ang yabang niya, ayaw amining natalo na siya. Labis-labis ang kumpiyansa niya sa sarili. Sa loob ng isang buwan, ang Vajra Finger ng Lord Exi ay kayang iselyo ang daloy ng enerhiya ng kalaban. Kapag tinamaan, hindi makakagalaw ang panloob na enerhiya sa loob ng kalahating taon. Ano to? Bakit parang si Pan Wei ang bida, at ako ang kontrabidang pampalasap sa kwento niya? Pero mabuti na rin. Dahil sa kagagawa ng Makong na to, may oras akong magtipon ng mga kakayahan.
Kapag sapat na ang origin points ko, tatakasan ko ang kwentong ito. Bakit hindi na lang sinunggaban ni Lord Exi ang pagkakataon para hulihin siya? Siguro, ayaw niyang madungisan ng dugo ang kasal. Pero, ang anak niya ang siguradong magdadala ng walang katapusang problema sa hinaharap. Loading Quest. Nagalit ka sa anak ng Diyos. Tapos ka na. Misyon, hanapin ang paraan para makaligtas. Patayin si Pan Wei sa loob ng isang buwan at iligtas ang pamilya Exi. Gantimpala, maaari mong maiuwi ang lahat ng kapangyarihan mula sa mundong ito. Parusa, mawawalan ka ng lahat. Anak ng Ama, mahal kong ama, ayos ka lang ba? Sa mundo ng Yunshan, hawak ng maharlikang pamilya at iba pang makapangyarihang angkan ang karamihan sa martial arts at paraan ng cultivation. Sa pamamagitan ng pagpapatibay ng kanilang panloob at panlabas na lakas, pati na rin ang kanilang katawan, kaya ng malalakas na mandirigma na bumiyak ng bato gamit lamang ang isang suntok. Ganito pala gumagana ang sistema ng kapangyarihan sa mundong ito. Yunshan Martial Arts Compendium. Ayon sa description, isa itong mababang antas na mundo ng martial arts, malayong malayo sa pangunahing mundo. Pero ayos lang, martial arts pa rin ito. Basta makarating ako sa entry point level zero, maaari kong gamitin ang sistema upang i-upgrade ang sarili ko. Kahit kaunti, madidagdagan nito ang lakas ko sa labanan. Isang oras ang lumipas. Ang dami ko nang nabasang libro. Alam ko ang bawat salita, pero bakit hindi ko maintindihan kapag pinagsama-sama na? Bakit ganito kaiba ang martial arts dito kumpara sa sa pangunahing mundo? Ang hanggal talaga ng Kian na to sa mundo ng Yunshan. Walang alam, maliban sa Yunshan Martial Arts Compendium na puro kasaysayan, wala ba ditong libro na pwede kong maintindihan? Binaigo na yata ako ng langit. Young Master, nasa reception room ang Panginoon. Ipinapatawag ka niya. Ganun ba? Hindi ito tungkol sa kung matatapos ko ang misyon, kundi kung mabubuhay pa ako. Kaluluwa ko lang ang naglakbay dito, kaya wala akong kapangyarihan sa katawan na ito. Kung dala ko lang ang lakas ko mula sa Art of Yang Stabilization, tiyak na kaya kong labanan si Pan Wei. Art of Yang Stabilization Extra Level. Naramdaman kong nasa estado ka ng paglalakbay ng kaluluwa. Bawal ito rito. Narinig ko, tinalo ni Pan Wei ang Panginoon kahapon. At binalaan pa niya, babalik siya sa loob ng isang buwan upang ubusin ang buong pamilya Exi. Sa bulwagan ng angkan ng Exi. Nagpunta ako rito upang bisitahin si Lord Exi. Kumusta ang kanyang kalagayan? Umalis ka na. Hindi nagpapakita ang Panginoon sa kahit sino ngayon. Mukhang hindi ko kakayanin ito ng mag-isa. Pero huli na para magpaturo pa ng martial arts. Wala akong ibang magagawa kundi umasa sa ama ko sa mundong ito.
Ama, narito po ako. Ah, In. Nandito ka rin pala, Ginoong Luo. Tamang-tama, pinag-uusapan namin ang kasal mo kay Xiao Yun. Ano pa ang pag-uusapan? Ayos na ang lahat. Medyo magulo ang naging handaan, pero pwede namang ituloy sa ibang araw. Pero, pero sinabi ni Pan Wei. Ha, Luo, huwag mong sabihing naniniwala ka sa sinasabi ng mga sismoso, na tapos na ang kasikatan ko. Oo, malaki ang naging progreso ng batang si Pan Wei nitong mga nakaraang taon. Inaamin ko, minaliit ko siya kaya nasaktan niya ako. Pero, ang Vajra Finger ko rin ay malubhang sumira sa kanya. Haha, kapag bumalik siya sa loob ng isang buwan, titiyakin kong hindi na siya makakabalik. Ganun ba? Sandali, Luo. Naisip ko ang sinabi mo. Huwag mong sabihin narito ka para putulin ang kasunduan sa kasal. Hindi mo ako naintindihan. Lumaki si Yin sa harap ko. Paano ko naman puputulan ang kasunduan, lalo't napakabuti niyang manugang? Ah, pasensya na, akala ko lang. Haha, oh, siya, aalis na ako. Ipagkakatiwala ko na ang anak kong si Xiaoyin sa'yo. Oo naman. Mag-inuman tayo kapag gumaling na ako. Mukhang hindi nga kasing lala ang sugat niya gaya ng sabi ng iba. Pero kung bumalik si Pan Wei sa loob ng isang buwan, gaano kalaki ang tsansa niyang manalo? Yin, bilisan mo. Tulungan mo akong makatayo. Balik tayo sa kwarto. Ama, ayos ka lang ba? Tawagin ko ba ang manggagamot? Yin. Tinamaan ni Pan Wei ang puso ko. Nawalan ako ng lahat ng lakas. Tatlong araw na lang ang natitira sa akin. Kapag namatay ako, ang mga buwiter, kasama ang biyenan mong si Luo, agad nilang tatalikuran ang pamilya Exi para sumipsip kay Pan Wei. Kaya, ngayong gabi, dapat kang tumakas sa pamamagitan ng lihim na lagusan sa likod ng bundok. Ama, dalhin mo ito, ang pinakatatagong lihim ng ating pamilya. Isang daang taon na ang nakalilipas, isang ninuno natin ang nakakita ng bumagsak na bulalakaw. Sa loob nito, natagpuan niya ang mahiwagang jade tablet na ito. Kapag hinawakan mo ito at naramdaman, may ipapasa itong hindi maipaliwanag na martial arts sa iyong isipan. Ngunit, iilang salita pa lamang ang ipinakita nito. Kahit ilang henerasyon na ang lumipas, wala ni isa sa pamilya natin ang nakatuklas ng lihim ng tabletang ito o nakaabot sa kabuuan ng martial arts nito. Ngunit dahil sa iilang salitang nakuha natin mula rito, naipamana natin ang nag-iisang daliri ng Vidra, ang pundasyon ng lakas ng ating angkan. Ngayon, ipinagkakalob ko ito sa iyo. Naramdaman mo ang kakaibang enerhiya. Nahanap mo ang Ancestral Heavenly Jade Tablet bilang ng paggamit isa sa isa. Isang produkto ng mataas na antas ng Celestial Civilization, pansamantalang gamit para sa Ancestral Secret Martial Arts.
Bagamat ilang beses nang ginamit ng mababang uri ng nilalang, hindi ito naubos dahil hindi umabot sa pamantayan ang kanilang espiritual na lakas. Ngunit ang espiritual mong lakas ay pasado. Nagsisimula ang paglipat. Martial Arts Collected Level zero. Umalis ka na, anak. Bibigyan kita ng tatlong araw pa. Huwag mo akong gantihan. Ang importante, mabuhay ka. Hangga't hawak mo ang tabletang ito, muling babangon ang ating pamilya. Ngunit ang tablet ay basag na. Ama, ayos ka lang ba? Nakuha, Origin Points zero point zero one. Exizin ang Panginoon ng lungsod ng Yunshan. Bagamat marangya at mayabang, hindi niya inaapi ang karaniwang tao. Siya'y tahimik na namumuno, maingat sa kanyang mga galaw. Sa lungsod ng Yunshan, si Xian, ang anak niya, ay kilala sa paglagi sa Red Light District. Maraming nandidiri sa kanya, ngunit walang nagrereklamo. Ngunit sa loob lamang ng isang araw, napuno ang lungsod ng mga paunawa. Mga krimen ni Xian, pangangidnap sa mga babae, pagtorture sa kanila, pati manok ni Ginoong Wang, ninakaw. Hayop siya, mas masahol pa sa hayop. Young Master, natapos na po namin ang paglalagay ng mga paunawa sa buong lungsod gaya ng utos ninyo. Ngayon, galit na ang lahat ng mamamayan. Salamat at ang Panginoon ay nakaseclusion. Kung hindi, baka kung ano na ang nangyari. Bakit mo ginagawa ito, Young Master? Bakit mo nilalapastangan ang pangalan mo para lang maging kinamumuhian? Hindi pa sapat, kailangan ko pa. Mag-isip pa tayo ng mga kasalanang isusulat. Oo, Young Master. Bilang isang mayamang spoiled brat, bakit hindi nag-abuso ang orihinal na Xian? Sayang, babawiin ko ngayon. Pero, dahil hindi ako harapang kinamumuhian, mabagal ang pagkuha ko ng origin points, zero point zero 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 one lang bawat galit nila. Origin points, three point one two three four five. Tatlong puntos. Pero sapat kaya ito para i-upgrade ang Finger of Nirvana? Kahit mababa ang antas ng martial arts mula sa tablet, bahagi ito ng Immortal Domain, hindi ko pa narinig kahit sa pangunahing mundo. Natitirang origin points, three point one two three four five. Skill Mastered, Finger of Nirvana Level zero. Epekto, nakagagaling ng karaniwang sugat at sakit sa mababang antas ng mundo. Dati, kulang ang dalawang puntos para mag-upgrade. Subukan natin ngayon. Upgrading. Upgrade successful. Skill Mastered, Finger of Nirvana Level one. Epekto, mas mabilis na paggaling ng sugat at sakit sa mababang antas ng mundo.
Nakakagulat, mainit-init ang pakiramdam, pero hindi ko kailangang gumamit ng panloob na lakas. Mahiwaga talaga, immortal skill, nga. Noong level zero, tuwing labindalawang oras lang ako makakagamit, sapat lang para pahabain ang buhay ni Ama. Tingnan natin ngayong level one na ako. Ama, narito akong muli. Anak, lumayas ka. Hindi mo ako matutulungan. Ama, pakiusap. Huwag niyo akong itaboy. Narito ako upang pagalingin kayo. Sinabi ko na, ang pakialaman ang sugat ko ay walang silbi. Ama, pakiusap, manatili kayong kalmado. Gagamitin ko ang martial art mula sa Jade Tablet. Sok, naiintindihan ko ang malasakit mo, anak. Pero, Finger of Nirvana, Level one, activated. Isang malambot na liwanag ang bumalot kay Exizin. Tumigil ka sa pag-igi. Tanggapin mo ito. Finger of Nirvana. Emph, matanda kang inosente. Ang teknik ko'y magaspang, at wala akong alam sa mga acupoint. Basta't matamaan ang sugat, ayos lang. Ang mahalaga, gumagana ito. Sino ba ang may pakialam kung tama o mali ang paraan? Finger of Nirvana, activated level one. Kahit nasa level one ako, limitado pa rin. Naagapan ko ang sugat at nailigtas ko ang buhay niya. Ngunit hindi ko maibabalik ang nawala niyang lakas. Mukhang kailangan ko pang mag-upgrade kung gusto kong lubos siyang gumaling. Origin Points zero point one two three four five. Sa ngayon, wala akong sapat na puntos para mag-upgrade. At kahit mag-upgrade ako, wala pa ring taglay na lakas pang laban ang Finger of Nirvana. Skill Mastered, Finger of Nirvana Level one. Kaya ko lang pagalingin ang mga sugat niya at iligtas ang buhay niya. Ngunit hindi ko maibabalik ang kanyang nawalang lakas. Mukhang kailangan kong mag-upgrade pa para ganap siyang gumaling. Sa puntong ito, wala akong sapat na origin points para mag-upgrade. Kahit pa magkaroon ako, wala namang kakayahang lumaban ang Finger of Nirvana. Natitirang origin points zero point one two three four five. Skill Mastered, Finger of Nirvana. Kasalukuyang antas, Level one. Epekto, napagagaling ang karamihan ng sugat at karamdaman sa mababang antas ng mundo. Bagaman mas mababa ang antas ng Finger of Vidra na ginagamit ng pamilyang Exi kumpara sa Finger of Nirvana, ito ay isang uri ng martial art na pambangis. Mas mainam ito sa labanan at pagpatay. Kung makukuha ko lang ang Finger of Vidra. Pero hindi bale na. Ang mahalaga, na ipamana sa akin ang Finger of Nirvana. Huwag nang maghangad ng sobra. Mga lingkod, hindi na kailangan ni Ama ang tulong ko upang manatiling buhay.
Oras na para sa susunod na hakbang. Anong maipaglilingkod ko, Young Master? Pumunta ka, bilhin mo ang pinakasikat na erotic books sa pamilihan. Ha, at maghanda ng karwahe. Dadalaw tayo sa pinakamagandang bahay aliwan sa lungsod. Kinabukasan, lungsod ng Yunshan. Ito raw ang mga krimen ng batang si Xian. Mukhang sinasamantala ng lahat ang kalagayan ng pamilya Xi ngayon. Pero, bakit parang wala silang pakialam? Ganito ba talaga kalakas ang pangalan ng pamilya Xi sa lungsod? Sige, isa pang kwento. Oo nga, nahuli ako kanina, hindi ko narinig ang naunang kwento. Ayon sa usap-usapan, nang tumakas mag-isa si Pan Wei, ang kasintahan niyang si Luo Xiaoyun ay dinukot ni Xian. Ikiniulong niya ito sa piitan at pinahirapan sa lahat ng paraan. Mahigit sandaang posisyon daw ang kanilang pinagsanayan. Ngayon, ikukwento ko kung paano nila isinagawa ang ikatatlumput tatlo na posisyon. Totoo ba yan? Si Xian mismo ang naghambog nito. Ha ha ha, talagang may kakaibang trip ang mayayamang anak mayaman. Anger point gained, dagdag zero point zero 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 one points Pan Wei. Anger point gained, dagdag zero point zero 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 one points Pan Wei. Si Pan Wei, siya nga ang chosen one ng mundong ito. Mas malaki ang puntos na nakukuha ko mula sa galit niya kumpara sa iba. Kaunting ipon pa, makaka-upgrade na ako. Pitong araw ang lumipas. Bakit kulang pa rin? Upang mag-level dalawa, kinailangan ko ng sampung puntos. Ngayon, higit sa labinlimang puntos ang kailangan para sa level three. Mukhang uubusin ng Finger of Nirvana ang lahat ng origin points ko. Tama na, hindi ko na kayang maghintay. Ang Finger of Nirvana sa level two ay sapat na. Oras na para sa huling gamutan kay Ama. Natitirang origin points, fifteen point zero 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 four five. Skill Mastered, Finger of Nirvana. Kasalukuyang antas, level two. Epekto, napagagaling ang karamihan ng sugat at karamdaman sa mababang antas ng mundo. Maaari nang ibalik ang katawan sa rurok ng kalusugan, ngunit unti-unting humihina ang epekto sa mas mataas na antas ng mundo. Ama, narito ulit ako. Anak, ba't parang may liwanag ni Buddha sa likod mo? Ama, naliwanagan na ako, ang lahat ng bagay ay hangkag. Ngunit hindi ang pagpapagaling mo. Ito na, tabing walong pokes of Nirvana. Ah, ah, Ama, kumusta ang pakiramdam? Gusto mo pa ng ilang tusok? Apat na araw. Apat na araw mo lang akong ginamo, pero naibalik mo na ang lahat ng aking lakas.
Napakamakapangyarihan ng martial art mula sa Jade Tablet. Anak, may kabaliwan akong naiisip. Paano kung tusukin mo pa ako ng ilang daang beses? Ama, sa tingin mo ba parang magic supplement ito na magpapalakas ng internal power mo? Magpasalamat ka na lang. Sapat nang naibalik ko ang lakas mo. Ah, mukhang naging masyado akong sakim. Kahit naibalik ko na ang buong lakas ko, hindi pa rin ako uubra kay Pan Wei. Huwag kang mag-alala, Ama. Basta sundin mo ang plano ko, madali mong mapapatay si Pan Wei gamit ang lakas mo ngayon. Bravo! Ikaw talaga ang mabuting anak ko. Hihintayin na lang natin ang lintik na yun sa kanyang kapahamakan. Kaawa-awa ka naman, Ama. Napakatapat mo. Pero bakit kailangan nating maghintay? May plano na ako. Si Luo Xiaoyun ang susi. Tiyak may paraan siyang makipag-ugnayan kay Pan Wei. Bakit hindi natin gamitin yun? Panginoon. Young Master. Masamang balita. Ano yun? Narinig ni Ginoo Luo ang kumakalat na balita na tinotorture daw ng Young Master si Luo Xiaoyun. Papunta siya rito para magpaliwanag tayo. Totoo ba yan? Ama, ipapaliwanag ko. Ginawa ko lang to para sa'yo. Walang hiya kang bata. Sinira mo ang pangalan ko. Tanggapin mo ang Finger of Vader. Ah, Ama, mali ako. Hindi ko na uulitin. Ginoo Luo, pinarusahan ko na ang batang ito. Patawarin mo siya. Kung biro lang naman ito, hindi mo na kailangang parusahan siya ng ganon. Gabi na rin. Aalis na ako. Hanggang sa muli. Amp. Sige, tapos na ang palabas. Wala siyang pakialam sa anak niya, pero mahalaga sa kanya ang reputasyon niya. Sigurado akong gagawa siya ng paraan para mailigtas si Luo Xiaoyun. Pitong araw ang lumipas piitan ng C S. Sino yan? Xiaoyun, ako to. Ama, dumating ka para iligtas ako. Matagal ko nang hinahanap ang pagkakataon. Ngayon, nilason ko ang mga bantay. Lahat sila tulog. Xiaoyun, nagdusa ka ng sobra, kasalanan ko lahat ito. Ama, hindi kita sinisisi. Ang pamilyang Exi ang may kasalanan. Anak, hanggang dito na lang ako. Tumakas ka na. Ama, pero ikaw. Kailangan kong bumalik para kalmayan sina Exizin at Exian. Hindi kita masasamahan. Huwag kang mag-alala, Ama. Hahanapin ko si Pan Wei. Sisiguraduhin kong wawasakin niya ang pamilyang Exi. Ilang araw pagkaraan. Xiaoyun. Bumalik ka sa akin. Pan Wei. Xiaoyun, totoo bang tinorture ka ni Exian? Si Exian. Hindi ko man lang siya nakita. Nasa piitan ako. Ganun ba? Paano ka nakatakas? Tinulungan ako ni Ama. Hindi niya matitiis ang paghihirap ko. Haha, mukhang naliwanagan na si Ama, at kinikilala niya akong manugang. Huwag mong sabihin yan. Pan Wei, nitong mga araw na to, nagsanay ka ba?
Oo. At ngayon, pupuksain ko ang buong pamilyang Exi. Hindi mo ako sisisihin, di ba? Sisihin ka? Hindi. Suklam na suklam ako sa kanila. Ngayon, ikukwento ko kung paano ko nakuha si Luo Xiaoyun. Sino yang boses na yan, C A N? Tama ka sa oras, gago ka. C A N. Paano mo ako nahanap? Gusto mong malaman ang totoo? Simple lang. Yung kasama mong yan, binenta ka niya. Ano? Xiaoyun. Traidor ka. Hindi. Pan Wei, hindi ako. Lumayas ka. Haha. Relax ka lang. Wala ka mang interes sa plot twist ko. Kung ganyan kayong lahat, magugunaw ang mundo. Ha ha ha. Pasalamat ka sa Finger of Vidre mo. Dahil doon, napalaya ko ang nakatatagong internal power ko. Natutuhan ko rin ang tamang daloy ng enerhiya, kaya ilang beses na akong mas malakas. Ang martial art ng pamilya mo, walang kapantay. Pero sayang, ikaw ay isang walang kwentang gumagamit. Ngayon, ako ang ganap na nakamaster nito. Ikaw ang magiging practice dummy ko. C A N, lintik ka. Mamamatay ka ngayon. Si Pan Wei, ang bilis ng progreso niya. Pero handa ako para dyan. Mga kasama, oras na para maghiganti. Mountain Splitter Huayun Sayong. Isang talunan na gaya mo, naglakas loob kang humarap sa akin. Boom! Wow! Sinira niya ang buong bahay. Kaya pala tinawag siyang Mountain Splitter. Ang lakas niya talaga. Hoy! Ilang tao pa ba ang nag-aabang sa akin? Lumabas kayo. Ako si Zhang Yang, at nandito ako para maghiganti. Pan Wei. Pinagnakawan mo ang mansyon ng prinsipe at ninakaw ang Qingfeng Sword. Ako si Luo Yuxiang. Sa utos ng emperador, narito ako para kitlin ang buhay mo. Sa impyerno ka, Pan Wei. Pan Wei. Tapo ka na, Pan Wei, ibigay mo na ang aming mga lihim na kayamanan. C A N. Punyeta ka, paano mo sila pinagsama-sama? Napakadali. Pinagaling ko ang mga sugat nila. Matagal na silang may galit sa'yo. Ikaw si The Chosen One, hindi ba? Mas lalo kang lumalakas kapag lumalaban. Siyempre, marami kang naging kaaway. Kaya isa-isa ko silang hinanap. Pagkatapos ng laban na to, tuluyan ng gagaling ang mga sugat nila na dulot mo. Pasensya ka na, ikaw ba si Bayani Zhang Yang? Interesado ka bang labanan si Pan Wei? Ipakita mo kung sino ang pinakadakilang mandirigma sa Yunshan City. Narinig ko, si Pan Wei ay sumugod sa mansyon ng ikatlong prinsipe at ninakaw ang espada. Ako si Xian, isang karaniwang mamamayan. Pero may galit din ako kay Pan Wei. Kaya handa akong bawiin ang espada para sa prinsipe. Pan Wei, pinagsama-sama ko na lahat ng kaaway mo. Kahit ikaw pa ang Chosen One, hindi mo na ito matatakasan.
Grabe, hindi siya natatakot labanan ang lahat mag-isa. Tunay siyang mandirigma, pero mahirap na ngang labanan ang dalawa. Paano pa kung sampu? Unti-unting lumalala ang mga sugat ni Pan Wei. Lumiliit ang tsansa niyang manalo. Ayos. Mukhang matatapos ko na ang misyon ko. System panel. Ang hirap mag-ipon ng origin points. Sigurado akong kumalat na ang pangalan ko sa ibang lungsod, pero kaunti pa rin ang puntos ko. Origin points, twenty-five, zero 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 four five. Skill mastered, Finger of Nirvana. Kasalukuyang antas, level two. Epekto. Nakakagamot ng halos lahat ng sugat at sakit sa mga mababang level na mundo. Naibabalik ang katawan sa pinakamataas na kondisyon. Humihina ang epekto sa mas mataas na antas ng mundo. Hindi ako makapaniwala. Mahigit twenty-five points ang kailangan para ma-upgrade sa level three ang Finger of Nirvana. Pero okay lang, marami pa akong oras. Pagkatapos kong tapusin ang misyon na to, lalakbayin ko ang mundo. Sisiraan ko ang pangalan ko sa iba't ibang lugar at mag-iipon ng sandamakmak na origin points. Pagkatapos, pag-aaralan ko ang lahat ng martial arts sa mundong ito at i-upgrade lahat sa pinakamataas na antas. Kapag naging walang kapantay na mandirigma ako, babalik ako sa main world at dudurugin ko ang sekta ni M O. Ching. Perpekto. Pan Wei. Mamamatay ka. Imposible. Ako ang The Chosen One. Lagi akong nagtatagumpay. Pero ngayon, talunan ako. Oh, Pan. Ang lungkot ng hitsura mo. May huling salita ka ba? C A N, hayop ka. Kung may tapang ka, labanan mo ako ng isa-isa. Haha, nilupig kita gamit ang talino ko. Bakit ako lalaban ng mag-isa kung pwede kitang tambangan? Tapos na ang oras mo. Paalam, Pan Wei. Hindi, hindi ako pwedeng mamatay ng ganito. A A A A H H H. Lintik, lumalaban pa siya. May humawak sa paa niya para tapusin ko na to. Shrek. Sa wakas, patay na siya. Bakit biglang dumilim ang langit? Kidlat. Sinagot ng kalangitan ang kamatayan ng isang
Chosen One, Pan Wei, patay na, system notification, mission completed, reward, seventy origin points, ayos, may reward akong origin points mula sa system, hindi ko inaasahan to, you will be sent back to the main world in ten seconds, please get ready, ha? Ano, ngayon agad, di nyo man lang sinabi na ibabalik ako agad pagkatapos ng misyon, sayang ang mga free origin points ko, whoosh, teleporting back to main world, ang plano ko para maging hari ng mundo, putanjay na mo, system, bumalik na ang kaluluwa ko, pero ang palpak mo talaga sa pagtransport, hindi ba pwedeng katawan ko na lang ang ilipat mo ng buo, eto na naman, bumalik na naman ako sa impyerno.
Pinuno ng sektang Marching. Ang mga laruan ni Ching Xinzi na sumugod sa dambana ng ating mga ninuno ay hindi mapapatawad.
Hindi ka dapat kumampi sa kanya dahil lang kay Ching Xinzi. Tagapagbantay Yi, bakit ang tindi mong humusga? Pan Wei, nagmumuni-muni. Buti na lang at magkaiba ang daloy ng oras sa maliit na mundo at sa pangunahing mundo. Hindi pa siguro matagal ang paglalakbay ko rito, kundi, matagal na akong pinaslang. Pinuno ng sektang Marching, lahat kayo, lumayas. Ako mismo ang huhuli sa taong to para igawad ang hustisya. Pan Wei, nagmumuni-muni. May papasok para hulihin ako, base sa usapan, siya siguro ang pinuno ng sektang Marching. Wala akong tsansa makatakas. Labanan siya. Imposible. Nasa unang antas pa lang ako ng post-celestial stages. Pero, narinig ko noon ang mga alagad, matindi raw ang sakit ng pinuno.